Kamusta? Sa ating video ngayon, tatalakayin natin ang isang paboritong paksa ng mga Pilipino, ang mataas na humidity sa ating bansa. Bakit nga ba malakas ang humid sa Pilipinas? Alamin natin ang mga sanhi nito at ang mga epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Una, ano nga ba ang humidity? Ang humidity ay ang dami ng tubig sa hangin. Kapag mataas ang humidity, ang hangin ay puno ng moisture, na nagiging sanhi ng pakiramdam ng init at kahalumigmigan. Ang Pilipinas, bilang isang tropikal na bansa, ay kadalasang nakakaranas ng mataas na antas ng humidity. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa rehiyong tropikal, malapit sa Ecuador. Sa mga lugar na ito, ang mga temperatura ay karaniwang mataas. Sa init, ang tubig mula sa mga anyong tubig at lupa ay mabilis na sumisingaw, na nagdadala ng mas maraming moisture sa hangin. Ito ang dahilan kung bakit ang mga tropikal na bansa, tulad ng Pilipinas, ay kadalasang may mataas na humidity. Isang malaking dahilan ng mataas na humidity ay ang dami ng anyong tubig sa paligid natin. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na may higit sa pitong libo mga isla. Ang mga dagat, ilog, at lawa ay nagsisilbing malaking pinagmumulan ng moisture. Sa tuwing mainit ang panahon, ang tubig mula sa mga anyong tubig ay sumisingaw at nagdadala ng karagdagang moisture sa hangin. Sa bawat taon, ang Pilipinas ay nakakaranas ng mataas na antas ng pag-ulan, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Ang mga pag-ulan ay nagdadala ng kahalumigmigan sa hangin, at sa tuwing umuulan, ang tubig ay nagiging singaw sa lupa, na nagdaragdag sa humidity. Ang mataas na humidity ay lalo pang tumataas kapag may mga bagyo na dumadaan sa ating bansa, na nagdadala ng malalakas na ulan. Ang mga hangin tulad ng amihan at habagat ay may malaking papel din sa humidity. Ang amihan ay nagdadala ng malamig na hangin mula sa hilaga, habang ang habagat naman ay nagdadala ng mainit at mahalumigmig na hangin mula sa kanlurang bahagi. Ang habagat, lalo na sa panahon ng tag-init, ay nagiging sanhi ng mas mataas na humidity sa mga lugar na tinatamaan nito. Ang urbanisasyon ay isa ring salik sa mataas na humidity sa mga lungsod. Ang mga skyscraper, kalsada, at iba pang infrastruktura ay nag-imbak ng init na nagiging sanhi ng urban heat island effect. Sa mga lungsod, mas mainit ang temperatura kumpara sa mga kanayunan, at ang epekto nito sa humidity ay nagiging mas kapansin-pansin. Ngunit ano nga ba ang epekto ng mataas na humidity sa ating buhay? Ang mataas na antas ng humidity ay nagdudulot ng pakiramdam ng init, kahit na hindi gaanong mataas ang temperatura. Ang katawan ng tao ay nagiging hirap sa pagpapawis, na nagiging sanhi ng pagtaas ng body temperature at discomfort. Ang mataas na humidity ay maaari ring magdulot ng mga health concerns. Ang mga taong may asthma o allergies ay maaaring makaranas ng paglala ng kanilang kondisyon.
Ang mga allergens, tulad ng molds at pollen, ay maaaring dumami sa mahalumigmig na kapaligiran na nagiging sanhi ng mga problema sa paghinga. Sa kabila ng mga hamon ng mataas na humidity, ito ay bahagi ng ating likas na yaman at kultura. Ang pag-unawa sa mga sanhi at epekto nito ay mahalaga upang mapanatili ang ating kalusugan at kaginhawahan. Sa susunod na makaramdam ka ng humid na panahon, isipin ang mga dahilan at kung paano ito nakakaapekto sa iyong buhay. Mag-subscribe para sa higit pang impormasyon tungkol sa klima at kalikasan dito sa Siyensya at Panahon.